Janice, para sa'yo, oh.
Ay, ano to?
Lunch. Para mamaya hindi ka na bibili.
Ay, wow, ang sweet naman. An anong okasyon?
Wala naman. Isipin mo na lang na yan ang treat namin para sa'yo.
Trip? Para saan?
Dahil ikaw na ang C E O.
C E O? Ha? Ano?
<laughs> Yes. Ito naman. Eh, di ba nga maglilib nga si Sir? O di syempre, kapag wala si Sir, ikaw ang kapalit.
Oh. Hmm? Hoy! Ano ba kayo? Hindi pa naman sure yun.
Mm.
Oo naman, no? Eh, sino pa ba ang may karapatan na pumalit kay Sir? Siyempre, sino pa bang may experience? Eh, di ikaw.
Hindi, tsaka alam mo, imagine mo, di ba? From the very start, ikaw naman talaga kasama ni Sir. Pwede ka nga maging vice president.
Ah!
Alam mo kung bakit? Ang dami mo na kayang alam sa pamamalakad ng kumpanya.
Yes.
Uy, dapat yata ang itawag na natin sa kanya, Ma'am Janice.
Ah! Ma'am Janice! Eh, grabe kayo. Grabe kayo, ah.
Ano ka ba? Deserve mo yan, Miss V P.
Oh,
Ganon?
Grabe kayo, pero thank you sa support. Pero kayo talaga.
Ay, Vincent, yung pagkain ko.
At bakit naman kita bibigyan ng pagkain?
A V P na ako.
A V P? Assistant Vice President?
Hindi.
Eh ano?
Asawa ng Vice President. Ah!
Hoy!
May itatanong sana ako sa iyo.
Ano yun?
Kailangan natin pag-usapan yung tungkol sa budget natin. Kasi sabi mo, mag-increase na yung tuition ng mga bata, tapos pati yung upa sa bahay, mag-increase na rin.
Oo nga pala. Dapat pag-usapan na natin yan. Pero aayusin ko muna tong leave ni sir. Pero dapat maayos na natin yan.
Eh, kung sa bagay, kung ikaw naman ang papalit kay Pitts, sigurado madagdagan ang sweldo mo, makakatulong sa atin yon.
Kababe, huwag mo muna asahan yun.
Hindi, sigurado na yon. Oh, pag ikaw na nakaupo ah, increase mo rin sweldo ko ah. <laughs> Eh, joke.
Batukan kaya kita. Sandali, sandali lang ako papalit kay sir, tapos may increase na agad. Ano ka ba naman? Mahiya ka naman.
Ikaw naman, ginojoke ka lang.
Oy.
Oh.
May desisyon na pala ako ah.
Saan? Ay, teka. Ah, alam ko na yan. <laughs> Yan yung sabi ko na mag-hotel tayo, na tayong dalawa lang, para matagal-tagal yung kwentuhan natin.
Oy, ano, hindi yun.
Ano hindi? Di ba sabi nga kailangan ko magbakasyon, kailangan ko mag-relax, di ba?
Oo nga, pero hindi nga yun yung sinasabi ko.
Eh ano?
Eh, naalala mo ba yung kinuwento ko? Sabi sa akin ni Jennifer, gusto niya raw na ako ang mag-manage ng restaurant nila.
Ay, oo nga, para hindi ka na mapagod. Ano, tinanggap mo na?
Hindi, hindi pa.
Pero gusto ko mag-aral maging manager.
Ah, yeah, okay yan. Okay yan. Makakatulong sa'yo yan.
Mm-mm. Tapos may ano eh, may nakita ako. Short course lang siya.
Oo.
Ano, business management ng food and beverage. Uy, mag-enroll sana ako. Eh, okay ba sa'yo?
Oo naman, oo, makakatulong sa'yo yan. <laughs> Oo.
Talaga? Yay! Thank you!
<laughs> Oo, ikaw pa.
Oh, isa pa.
<laughs> Ano yan?
Isa pang tanong. Kailan tayo mag-hotel?
Anong hotel? Ah, <laughs> Magbubuk na. <laughs> This way. Ah, papakilala ko muna sa iyo yung core team ng P M. Bale, ito si Vincent, si Tere, si Mara, si Patrick, at saka si Janice. Ah, next week, officially on leave na ako. Pero kagaya ng sinabi ko dati, bago ako umalis, gusto ko maayos muna lahat. Kaya uh, papakilala ko sana si Elizabeth. Elizabeth, this is the team.
Hello, team.
Ah, siya po yung magiging assistant ni Janice.
Ah, hindi. Uh, bale siya yung interim na C E O.
Ano yung interim?
Interim, ibig sabihin, uh, pansamantala. Bale, si Elizabeth muna ang magiging in charge habang wala ako. Naisip ko kasi, uh, maganda yung may bago tayong team member dahil magkakaroon tayo ng mga bagong perspective, bagong ideas. Kaya siguro i-welcome natin si Elizabeth. <laughs> Okay?